Ayaw pong gumana ang left or right channel ng isang amplifier na six oh two. Ito mga repairman, no? So bali ang issue, kapag pinihit-pihit mo to, yung speaker selector ay meron kang maririnig na parang tunog. Ngayon mga repairman, subukan natin, no? Ayan, no? Dinig nyo mga repairman? Yan, kapag pinihit-pihit ito, ay kumakalasgas lang. Habang meron tayong nakalagay na input mga repairman sa amplifier, ito, no? Yung ating module Bluetooth. Ayan, so bali nagsasound po tayo, no, sa YouTube. Ngayon mga repairman, buksan natin kung ano yung problema nito. Tulad na sinabi ko, kapag pinihit-pihit yung speaker selector ay meron pong lumalabas na boses. Kalasan natin. Okay mga repairman, nabuksan na to, no? Nasira na yung kanyang uh, warranty sticker. Ayan, kung bibili kayo ng speaker, mga ay, speaker, kung bibili kayo ng uh, ng amplifier mga repairman, i-check niyo yung warranty sticker, no? Kapag nasira na yung sticker niya, ibig sabihin, nabuksan na. Ngayon, buksan na natin mga repairman. Yun. Ayan mga repairman, no? So bali may power po siya. Ang problema, ayaw lumabas ang boses. Kapag naman pinihit-pihit mo yung speaker selector, ay meron siyang lumalabas na boses, no? Tumutunog siya. Ito mga repairman, yung speaker selector, no? Ayan. Yung speaker selector mga repairman, five wire po yan, okay? So subukan natin ni bypass lahat to. Ayan. So i-check ko muna kung meron pong signal, no? Yung kanyang uh, tone, yung master volume, hawakan lang sa, sa, sa ilalim. Yon, wala siyang signal mga repairman, no? Ay, wala siyang signal. Kailangan mga repairman, pag ginawakan mo sa ilalim yan habang naka-power on, kailangan meron siyang signal, no? So wala po. Ngayon mga repairman, gawin natin yung speaker selector. Ito, no? I-cut natin to. I-cut natin lahat yung speaker selector niya at para i-bypass natin.
Yan, so five wire yan, no? Yan, five wire, cut natin lahat. Yan mga ka-repairman, no? Pinutol ko lahat. Tapos, i-jumper natin. Lahat, bypass natin, no? So, try natin. Yan. So, mga ka-repairman, lima yan, no? Kaya po yung purpose ng speaker selector, ito po yung isang negative source lamang. Okay, yung isa po dyan ay negative, no? Negative source. Yung apat na yan, yun po yung channel niya, no? So, halimbawa, ito yung black, yung negative source ng amplifier, no? Nag-iisa po yan, ito yung black. Tapos, itong apat ng wire na to, yun po yung negative source ng four channel. Siya po yung nagsaselect para gumana yung A, para gumana yung B, or para, para gumana yung A B, no? So, yun po yung connection ng speaker selector. Ngayon mga ka-repairman, pagsamahin lang natin lahat yan. Yan. Tapos, tape natin. Mga ka-repairman, no, safe mong gawin to. Safe na pagsamahin, no? Yung five wire, pagsamahin lang lahat. Ayan mga ka-repairman, subukan natin, no? So, volume natin, yung amplifier. Yun mga ka-repairman, no? Meron na, no? Dinig nyo? Ayan. Meron na. Yun. Yun mga ka-repairman, no? Lakas. Ayan, no? Yun mga ka-repairman, no? Ayun, yung issue nito ay speaker selector lang, okay? Ayaw tumunog yung left or right, left or right channel. Tapos, uh, wala siyang ugong, no? Wala siyang kalaskas, blanco lahat. Tapos, kapag pinihit-pihit mo ito, ay meron siyang tumutunog, no? Ibig sabihin mga ka-repairman, sira po ito kapag gano'n ng issue. Ayan, meron po limang kuryente yan, lahat i-bypass lang, lahat pagsamahin lang, no? Para gumana po yung sa likod na apat na pihitan. Ay, yung apat na tawag rito ng iba, four channel, no? Pero tawag ko rito mga ka-repairman ay two channel lang. Okay? So yun po ibig sabihin, gumagana na po yan, no? Yung, uh, yung uh, apat na yan, subukan natin, no? Ayan, lakas niya, no?
Ito po yung uh, right, no? Ayan, right sa ilalim, makikita naman, right. Tapos yung left, subukan natin. Ito yung left, nasa dulo. Yung left.
Yes.
Ayan, mga ka-repairman, no? Okay na rin yung left. Okay. So kapag gumana po yung left, uh, left tsaka right channel, ibig sabihin po yung, yung lahat na yan ay gumagana na, no? So okay na mga ka-repairman, yung issue nito ay speaker selector lamang. Ayan, no? Yun, lakas mga ka-repairman, no? Kaya bago po kayo magpagawa sa technician, ay i-check nyo muna. I-check nyo muna yung speaker selector kung hindi po gumagana yung right channel, no? Uh, kine-check lang po yung speaker selector kapag walang ugong yung, yung speaker. Okay, kapag blanco. Kapag po kasi meron ugong yung speaker, ibig sabihin, hindi po speaker selector ang problema. Okay, may ibang, may, may ibang issue kapag umuugong ang speaker. Okay, tulad po na nangyari sa video na to, yung vlog natin sa amplifier ay wala po siyang ugong, no? Walang ugong, blanco. Yung left and right, blanco. Tapos, yung, na, yung nangyayari ay kapag pinihit-pihit mo yung speaker selector ay meron siyang tunog, no? Tumutunog siya. So kahit na anong galawin mo rito mga ka-repairman, nakarekta na, hindi na mawawala yan. Okay, subukan natin. Ayan, no? Ayan mga ka-repairman, no? Meron tayong gamit na module Bluetooth. Ayan, nakakonect sa jack. Uh, Bluetooth po yan, no? Ayan, no? So kahit na galaw-galawin mo to, yung speaker selector ay hindi na maalis yan, no? Dahil naka-bypass na po tayo. Ayan, yung speaker selector. Yan mga ka-repairman, okay na.